Ang araw ng paghuhukom, Yawm al-Qiyamah, ay isa sa mga mahahalagang konsepto sa Islam. Sa araw na ito, lahat ng nilalang ay bubuhayin muli at ang kanilang mga gawa ay susuriin ng Allah. Narito ang mga pangunahing bahagi ng kwento at ang paliwanag ng mga kaugnay na talata mula sa Quran. 1. Pagbubuhay muli at pagtitipon, lahat ng tao ay bubuhayin muli mula sa kanilang mga libingan upang humarap sa Allah. Ang lupa at langit ay magbabago at ang lahat ay titipunin sa isang lugar ng paghuhukom. Surah Al-Zalzala, 1. Sa araw na iyon, lalabas ang mga tao sa iba't ibang kalagayan upang ipakita sa kanila ang kanilang mga gawa. Kaya sinumang gumawa ng kabutihan kahit gaano kaliit ay makikita niya ito, at sinumang gumawa ng kasamaan kahit gaano kaliit ay makikita rin niya ito. Paliwanag. Ipinapakita sa sura na ito ang katarungan ng Allah. Wala ni isa mang gawa, mabuti man o masama, ang makakaligtaan. Lahat ay magkakaroon ng kaukulang gantimpala o parusa. 2. Ang timbangan ng mga gawa, mizan. Lahat ng gawa ng tao, mabuti man o masama, ay titimbangin sa harap ng Allah. Surah Al-Qari'ah, 132, na kaya't sino mang may mabigat na timbangan ng kabutihan, siya ay mapupunta sa kaligayahan, ngunit sino mang magaan ang timbangan, ang kanyang tirahan ay ang hawiya, apoy ng impyerno. Paliwanag. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng paggawa ng mabuti. Yang optimatan kabutihan ang magpapasya kung ang isang tao ay makakapasok sa paraiso o mapupunta sa impyerno. 3. Pagpapakita ng aklat ng gawa. Ang bawat tao ay tatanggap ng talaan ng kanilang mga gawa. Surah Al-Inshiqaq 44:7-12. Kung ang talaan ay ibigay sa kanang kamay, siya ay haharap ng masaya. Ngunit kung ito'y ibigay sa likod, siya ay magsisisi at maghihinagpis. O paliwanag, ang mga taong matuwid ay masaya dahil alam nilang sila'y papasok sa paraiso. Ang mga makasalanan naman ay maghihinagpis dahil ang kanilang talaan ay magdadala sa kanila sa kaparusahan. Pwa, ang paghahatol ng Allah, ang Allah lamang ang magbibigay ng hatol batay sa kanyang ganap na kaalaman at katarungan. Surah Az-Zumar 3:69. At ang kalupaan ay magliliwanag sa liwanag ng Panginoon nito, ang tala ng mga gawa ay ilalagay, at ang mga propeta at mga saksi ay dadalhin, at pag-uukulan ng katarungan ang lahat, at sila'y hindi gagawan ng kamalian. Paliwanag, dito makikita na walang pagkiling sa hatol ng Allah. Ang bawat isa ay hahatulan ayon sa kanilang mga gawa at ang patotoo ng mga propeta at saksi. Shink, paraiso at impyerno. Pagkatapos ng paghuhukom, ang mga matuwid ay papasok sa paraiso at ang mga makasalanan ay sa impyerno. Surah Al-Waqi'ah 56:12. At kayo ay mahahati sa tatlong grupo.
Ang mga nasa kanan, anong kahanga-hanga ang kanilang kalagayan? Ang mga nasa kaliwa, anong kakilakilabot ang kanilang kalagayan? At ang mga nauna sa pananampalataya, sila ang pinakamalapit kay Allah sa paraiso. Paliwanag. May tatlong grupo, ang mga matutuwid, ang mga nagkasala, at ang mga naunang naging matatag sa pananampalataya. Ang mga nasa paraiso ay tatamasahin ng walang hanggang kaligayahan, habang ang mga nasa impyerno ay magdukasamaan. Sa araw ng paghuhukom, may mga tao na bubuhayin muli sa iba't ibang kalagayan na sumasalamin sa kanilang mga kasalanan at kawalang pananampalataya. Narito ang mga paliwanag mula sa Quran at Hadith ukol sa pagbubuhay ng bulag at iba pang parusa sa mga walang pananampalataya. 1. Bakit may bubuhaying bulag? Surah Taha, 24:27. At sino man ang tumalikod sa aking paalala, Quran, siya ay magkakaroon ng makipot na buhay at bubuhayin namin siyang bulag sa araw ng pagkabuhay muli. Sasabihin niya, "O aking Panginoon, bakit mo ako binuhay na bulag? Samantalang ako noon ay nakakakita." Sasabihin niya, "Ganyan nga, sapagkat dumating sa iyo ang aking mga tanda, ikaw ay makakalimutan sa araw na ito." Paliwanag. Ang mga taong binuhay na bulag ay simbolo ng kanilang pagkabulag sa katotohanan sa kanilang buhay sa mundo. Tumanggi silang makita ang mga tanda ng Allah at tumalikod sa kanyang mga utos, kaya't bubuhayin sila sa parehong kalagayan sa araw ng paghuhukom. 2. Mga parusa para sa mga walang pananampalataya. Ang mga walang pananampalataya ay haharap sa iba't ibang anyo ng parusa na nagmumula sa kanilang mga kasalanan. Narito ang ilan sa mga parusa. A. Apoy ng impyerno, Surah Al-Baqarah 239. At yaong mga tumanggi sa pananampalataya at nagtatwa sa aking mga tanda, sila ang magiging mga maninirahan sa impyerno. Doon sila mananatili magpakailanman. Paliwanag. Ang walang hanggang apoy ay parusa sa mga tumanggi sa pananampalataya at gumawa ng kasamaan. B. Pagkagapos at pagpapahirap, Surah Al-Haqqah, number 932. Kung ang parusa ay hulihin ninyo siya at gapusin, tas pagkatapos ay ilagay siya sa naglalagablab na apoy. Pagkatapos, itali siya sa isang tanikala na may 70 siko ang haba. Paliwanag. Ito ay naglalarawan ng matinding pagpapahirap para sa mga walang pananampalataya na naging mapang-api. C. Pagkain ng zakum at inumin ng matinding apoy. Surah Ad-Dukhan, 44, 43, 40. Ro katotohanan, ang punong zakum ang magiging pagkain ng mga makasalanan, gaya ng kumukulong langis. Ito say aakyat sa kanilang mga tiyan. Paliwanag.
Yang punong zakum ay nagbibigay ng napakasakit na pagkain na tila kumukulong langis. Ang mga walang pananampalataya ay magkakaroon ng ganitong parusa bilang bahagi ng kanilang pagdurusa. Ari pagdaragdag ng pagdurusa, Sura An-Nisa 456. Katotohanan, yaong tumatanggi sa aming mga tanda, ito ay papalitan ng panibago upang kanilang maranasan muli ang kaparusahan. Katotohanang ang Allah ay ganap na makapangyarihan, ang tigib ng karunungan. Paliwanag, ipinapakita dito ang walang tigil na pagpapahirap. Hindi matitigil ang kanilang parusa at patuloy nilang mararanasan ang sakit. 3. Paglalakad ng pabaluktot, Surah Al-Furqan, 25-4. Rayaong mga igagawa ng kasamaan. Ang kanilang mga mukha ay maglalakad sa araw ng paghuhukom ng pabaluktot. Sa impyerno, sila ang pinakamalala, ang kalagayan at pinakamalayo mula sa tamang landas. Paliwanag. Ang ganitong anyo ay sumasalamin sa kanilang maling landas na tinahak sa buhay. Ang parusa ay simbolo ng kanilang pagkatalo at kahihiyan, buod ang pagbubuhay ng bulag at iba't ibang uri ng parusa sa araw ng paghuhukom ay sumasalamin sa kawalang pananampalataya at tumalikod sa mga kautusan ng Allah. Binibigyang diin ang kahalagahan ng pananampalataya, pagsunod at pag-iwas sa kasalanan. Magandang paalalahanan ng mga kapatid na Muslim at hindi Muslim upang maipaabot sa kanila ang mga kaganapan o mangyayari sa pagsuway at hindi pagkilala na tanging iisa lamang ang Diyos at walang iba kundi ang Allah. Ang araw ng paghuhukom ay isang paalala na ang buhay ay may hangganan at lahat ng gawa ay may kaukulang kahihinatnan. Ang mga sura na ito ay nagbibigay ng malinaw na gabay para sa mga Muslim upang magsumikap sa paggawa ng mabuti at pag-iwas sa kasamaan. Sila ay susunugin sa apoy sa tuwing ang kanilang balat ay malalapnos. Ang araw ng paghuhukom ay isang paalala na ang buhay ay may hangganan at lahat ng gawa ay may kaukulang kahihinatnan. Ang mga sura na ito ay nagbibigay ng malinaw na gabay para sa mga Muslim upang magsumikap sa paggawa ng mabuti at pag-iwas sa kasamaan. Follow and share to get latest Islamic teachings and lectures. May I know where country are you from? So that I can greet you to my next video. Inshallah. It's me, Legendary.